Po, actually mabigat po talaga siya, lalo na sa akin na alam naman po nating lahat, kami po ni Brent nung time na kaya po naming ibigay sa Shukla yung title ng Big Winner. And nung nalaman po namin na kami yung Big Winner, actually even now, hindi pa po siya talaga nagsisink in ng buo sa amin. Kasi kaya po din tulad ng lagi ko sinasabi, araw-araw po, lagi po ako nag-iisip paano siya magiging, paano ako magiging deserving na maging big winner. That's why hanggat kaya ko po, tumutulong po ako, nag-reach po ako sa mga taong may kailangan. Kasi po, gusto ko po mapatunayan, hindi lang po sa ibang tao, even sa sarili ko, na deserve ko po yung title ng big winner. Kaya po napakalaking responsibility po niya para sa akin.
Um, di ko po sure kung pwede ko ma-share yung role ni Ate Klang ba to eh. Pero yung role ko po dun sa law student. Law student siya na talagang dream niya na, na maabot yung pangarap niya na yun para sa, same kami actually, same, para sa kanyang mom na nagtatrabaho abroad and uh, willing to do everything talaga para maibigay yung magandang buhay sa magulang niya. Ano po yun?
Ah, ano feeling na first time tong ah, acting project ni Ate Klang? Kasi ikaw kasama.
Nakakatuwa! Sobra! Sobra nakakatuwa po. Nung nagkaroon kami ng shoot together ni Ate Klang, talagang hindi ko na-feel na first time ni Ate Klang. Kasi talagang give na give din talaga si Ate Klang. Ang galing! So, as in, sobra. Maski si Direk Kip talagang sinasabi niya sa akin na ang galing, parang hindi nga first timer. Talagang aktor si Ate Klang ngayon. Iba, ibang version talaga ni Ate Klang yung mapapanood nila.
Thank you.
Na ikaw at saka si Esnyr. Siguro you wanted to, to ask for your reaction sa sa statement niya na yon.
Totoo naman po yun. <laughs> Charot lang. <laughs> De, pero syempre, ang dami po naming anak ni, ang dami po naming, <laughs> ang dami na, teka lang, wait, wait lang, naguguluhan ako.
Ha? Wait lang. Wait lang ha. Nasa MediaCon tayo.
Hello?
<laughs>
Hindi para maging asawa ni Ate Klang ngayon, ha? <laughs> Hindi, marami kaming mga anak ni Ate Klang. And, parang mali pa rin po yun. Maraming anak si Ate Klang ngayon, tama? At naniniwala naman po ako doon na may kanya-kanya kaming place sa puso ni Ate Klang. And ang importante naman po talaga doon yung, yung pagmamahalan namin sa isa't isa. Pero kung ako po yung tatanungin, ako talaga yung favorite.
Wait lang. Excuse me.
De, pero of course, nakakatuwa lang po na, nakakatuwa lang na madala namin yung, yung relationship na nabuild namin sa loob ng bahay dito.
Excuse me.
And now na nagka-work kami, grabe, sobrang good feeling kasi pinag-uusapan lang namin sa loob ng bahay yun na what if magka-work tayo, acting ka na. Dati ayaw-ayaw pa ni Ate Klang. Ngayon, naging reality na siya. Kaya sobrang nakakataba talaga ng puso na mangyari yung mga what ifs namin sa loob ng bahay.
Thank you. And in terms of relationships na nabang, nabanggit mo, ano lang yung valuable lesson na natutunan mo in terms of relationship and friendship inside the house?
At relationship, siguro is to really compromise po yun talaga. Um, commit ka lang talaga. Ah, matuto ka mag- mag-trust kasi hindi mo alam may mga tao pala na nasa harap mo, yung iba dyan, eh, talagang tatanggapin ka ng buong buo. Kasi for years, sobrang takot po ako ipakita ko yung sarili ko. Kagaya ng sinabi ko kanina. Pero dito sa P B B, yung mga kasama kong housemates, naipakita talaga nila sa akin na kung sino man ako, tanggap nila ako. At kung ano man yung pinapakita ko, masaya sila dun. As long as ako yun, as long as nagpapakatotoo ako sa sarili ko.
Thank you and